Pinakamayamang bansa sa Southeast Asia, tila pinapasa na ang trono sa Pilipinas. Epekto na ba ito ng Marcos Gold? O dahil lang ito sa galing at husay ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Halika, nakakagulat ang balitang ito.
To the Philippines in my capacity as Prime Minister, and it's also, as you rightly said, my first visit just after my recent general election. So it's an honor for me to come here to have this visit with you, and Singapore is committed to supporting and working closely with you, President, to support your twenty twenty-six ASEAN chairmanship. Singapore businesses are confident in the dynamism and the potential of the Philippines economy, and we are now one of the largest foreign investors in the Philippines.
Ang trono ng kayamanan sa Southeast Asia, baka nasa atin na? Singapore ba talaga ang pinakamayamang bansa sa Southeast Asia? Oo, pero may napapansin ka bang kakaiba nitong mga nakaraang buwan? Ang social media feed mo puno na ng pag-unlad ng Pilipinas, mga balita, laging may foreign leaders na bumibisita. Parang hindi na dati, parang may tinatanim, parang may binabalak. Pero teka lang, anong nangyayari sa Pilipinas? Bakit pati tayo mga mamamayang Pilipino ay nararamdaman ang pag-angat ng Pilipinas, hindi lang sa ekonomiya, maging sa ating buhay, katulad na lamang ng twenty pesos na bigas, ang pagbaba ng gasolina, ang pagbagal ng inflation ng one point three percent at marami pang iba. Paggawa ng mga projects na talaga namang nakakalula. May epekto ba ito ang Marcos Gold o dahil lang sa galing ng pamumuno ng ating Pangulo? Hayaan mong ilatag ko sa iyo ang mga piraso, pero mag-ingat ka. Sa dulo ng artikulong ito, baka hindi mo namamalayang nabago na ang pananaw mo o baka nakonsumo mo na ang buong kwento. Unang tanong, bakit ba dumarami ang investors sa Pilipinas ngayon? Simple, Singapore mismo ang nagsabing bullish sila sa ekonomiya ng Pilipinas.
And Singapore is committed to supporting and working closely with you, President, to support your twenty twenty-six ASEAN chairmanship.
In short, may nakikita silang hindi pa natin lubos na nakikita, pero sila handa nang tumaya.
Singapore businesses are confident in the dynamism and the potential of the Philippines economy, and we are now one of the largest foreign investors in the Philippines.
We are now one of the largest foreign investors in the Philippines. Ito'y ayon kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Pero bakit? Marcos Gold? Maaring coincidence o hindi? Magaling na pamahalaan? Posibleng totoo. Pero teka muna, napapansin mo rin ba na may biglaang focus sa mga high-impact sectors katulad na lamang